Aw, animals.
Animal lover na-reject ng isang giraffe. Isang two-year-old na giraffe na nagngangalang Wally ang tinadyakan ng isang babaeng galing sa California na inakyat ang isang bakod para makita ng mas malapit si Wally sa isang zoo sa Madison, Wisconsin. Ang pag-akyat ng bakod ni Amanda Hall ang nagbigay sa kanya ng halik sa pisngi at tadyak sa mukha. Sinabi ni Hall sa pulis na mahilig siya sa mga giraffe at inakyat niya ang bakod para lapitan ang twelve-foot-tall na si Wally. Pagdating niya sa ikalawang bakod, yumuko si Wally at dinilaan ang kanyang mukha. Sabay tadyak. Mukhang natakot si Wally sa babae at sinipa niya ito dahil nais niyang ipahiwatig ang kanyang nararamdaman. Ayon sa Wildlife Conservation Society, ang giraffe na nakakaramdam ng takot ay maaring mawasak ang bungo ng isang leon o baliin ang likod nito sa pamamagitan lang ng isang sipa. Sana ay makapagbasa si Hall tungkol sa iba't ibang mga facts tungkol sa kanyang mga minamahal na giraffe habang siya ay nagpapagaling at binabayaran ang kanyang six hundred eighty-six dollar fine para sa pangharas sa mga zoo animals.